Good day mga ka-JT, at eto po, pagkagising na pagkagising ko po, check po agad ako kasi kagabi po nakatulog ako at medyo may kalakasan ng ulan. At meron po siyempre bagyo ngayon at hindi po tayo makalabas basta at di po tayo makapagpapawis at wala naman po tayong gagawin. Kaya ayon, home at stay, JT Sakalam, sa mga ka-JT ko, shoutout sa inyo, mag-ingat po kayo. Sa lahat po na nasa kalsada, mag-ingat po kayo, madulas at baha po lagi. At yun nga po, chinek up ko lang din po siyempre ang mga naan sa atin. At yun nga, basang-basa na po yung loob ng aking bahay dahil po natitilamsikan at inadjust ko po yung mga nakalagay sa harapan. At yun nga po mga ka-JT, siyempre marites lang po tayo kahit hindi pa tayo nagtutoothbrush. Pero after po natin mag-toothbrush, naglaga na po tayo at nagluto po ako. Muntik pa ako masunugan. Kettle, ano na, yung initan ng tubig. Muntik pa masunog yung tubig kong nilalaga. At ayan, pagbaba ko po, basang-basa po yung loob ng aking kabahayan, yung aking tinutulugan dahil po siyempre, hindi naman po galing sa ampias na galing sa ulan, galing po sa pagpatak sa mga nakaparada sa unahan. At yun nga po, siyempre, linis-linis lang po tayo, in-adjust na lang po natin yung mga yan. At nakakahiya naman po kung halimbawa at ano pa, at ito mga ka-JT, sana maisip din nila na medyo bahan-baha na po yung loob ng aking kabahayan mga ka-JT. At hindi ko po alam kung bakit. Pero kita ko po, nung mga pagpatak ng ulan ay hindi naman po pumapasok sa loob. Pero yung mga tinatilamsikan at yung pinagpapatakan ay nakatapat po sa may pinto at sa may bintana ko. At ayun mga ka-JT, siyempre agang-aga, nagpunas po tayo. Bawal po uminit ang ulo at nakakahiya sa mga ano bang tawag doon? Basta, yun na lang po yun mga ka-JT. Pero pag naulan lang naman po yun, sana mga ka-JT, ingat-ingat po tayo sa lahat at yung mga nagre-rescue at yung mga nasa ka-duty po, at wag po tayo maging masungit. Lahat naman po ay nakakaranas ng pagbaha at kahit sino naman pong umupo, basta may bagyo, lalo po sa mataas na pamahalaan, ay babahain po at babahain na yan. Meron po akong spaghetti na ilang buwan nang naka-stock dito sa ref ko. Kinain ko lang po. Siyempre nakakatamad pong lumabas kahit po nakabota tayo. Mekos-mekos lang po tayo dito at naisipan ko po gamitin yung dumbbell ko na hindi ko na po napapakinabangan. At syempre, pakita lang po tayo ng flex ng flex na nagbubuhat tayo, pero hindi naman po talaga tayo lagi nagbubuhat, para lang po may magawa at para rin po magising yung mga muscle-muscle natin. At natutulog kasi po, tas sobrang lamig po pati. At ito mga ka-JT, ayan, kain-kain lang po tayo. Spaghetti po yan. Ang nagluto po niyan ay si Chef JT. Ginisa ko lang po yan, tapos nilagyan ko lang po ng langganisa, tapos hotdog. Okay na po yung katalo na. Ako lang naman din po kakain eh. Alangan naman pulaan ko po yung sarili ko. Siyempre, sarap na sarap ako kahit anong lasa niyan. Kumpara dun sa kinain namin na lomi na napakalambot ng tawag dito, noodles at yung po pansit na hindi po sobrang alat mga ka-JT, parang sinakluban ng mundo. At yun nga po, doon lang po ako naka-experience ng hindi po pagkain talaga. Hindi ko po naubos yung pagkain. Sa sobrang sarap po, sobrang linamnam, parang may galit yung nagtinda mga ka-JT. Joke lang po yun, hindi ko na po sasabihin kung anong restaurant yun. Sagana lang po pala siya sa ilaw. Pero bibigyan ko kayo ng idea ha. Parting halang siya. Marami nagiinom doon. Ewan ko kung bakit yun ang sinerve. Pero bahala po kayo, mga ka-JT. Wala po akong sinabing pangalan kung alin naman po yon. At dito po, nagmekos-mekos lang po tayo. Ang bagyo po, katatapos lang po ni Claring. Tapos ito po, yung medyo na po dalawa po ata, Dante po ata, tsaka ano, hindi ko po alam kung anong bagyo ha. Pero magdamag na po nag-uulan. Unang check ko po sa ilog, hindi pa po siya tawag dito, baha. Hanggang hita pa lang po, pero may mga naglalaba pa rin po. Siyempre, nagsasabi sa akin, kaya naman, chat ko raw yung ano, nasa kapulungan dahil sila po ay gusto rin makalibre ng tanghalian. At siyempre mga ka-JT, balik po ulit tayo. Inubos ko lang po yung kape ko. Nagmekos-mekos lang po tayo dyan at nag-round-round trip na po tayo dyan. At dyan po, siyempre mga ka-JT, yung tenga ko po dyan, nakikinig po ako sa labas. At sa mga nagkukwentuhan, pero wala naman po silang pinagchichismisan at wala rin po ako chichismis sa inyo, wala po ako mamarites. Meron po akong kilala, si Bernadette, anak ni Ate Entang, napakamarites. At yun, inaangkas po siya ng tricycle driver. De joke lang po yun. At shoutout nga pala po sa mga kamarites ko dyan. Eto po, umagang umaga, nagising po tayo. Sobrang lamig po talaga ng panahon. Tapos meron po akong kakilala, hindi ho makaligo sa gabi. At yun po, siyempre mga ka-JT, kilala nyo po yung kung sino siya. Kilala niya pala po kung sino siya. At ito mga ka-JT, habang nakain po tayo dyan, nagmamarites po tayo dyan. Tatayo po tayo dyan para makinig po sa ano. Kala ko may nagmamarites, may mga bata lang po palang naliligo. At ngayon nga po pala, wala pong pasok po mga estudyante ngayon. Ewan ko lang po sa government, parang may pasok po ang government. Kailangan, kailangan po sila. At yun nga po mga ka-JT, warm up, warm up tayo. Naisipan ko lang po na tayo ay mag flex-flex ng muscle at saka warm up, warm up. Pero mga ka-JT, syempre pakitang ano lang po yan, pakitang gilas, pero hindi naman po tayo nagtagal dyan. Talaga naman nagpabakod lang po ako ng muscle para hindi po matulog. At pagka nakatulog po, syempre, ilang linggo na po, ilang araw na po pala, hindi linggo. Ilang araw na pong nag-uulan at hindi ho makalabas at hindi ko po magamit yung aking bike, kahit po yung motor mga ka-JT, stuck na stuck na po. Pero yung motor ko, papa-starting ko po mamaya yan para hindi po maano yung battery or lamigin ang mga spark plug. At syempre mga ka-JT, Hanggang tayo ay naggagaganyan, nagpipipiling. Kala mo naman napakalakas talagang bumuhat. Ngayon lang naman ginawa at syempre ayan, talikod lang po tayo sa camera habang nagmamarites tayo. Kunyari may tinitignan ako. Nakalimutan ko po kasing isarado yung gripo ko at binaltan ko ng bago. Ayan, kape po muna tayo sa mga ka-JT ko. Ang kape ko ay piling lang po yan, pero ang kapeng yan, kape ko lang po yan. Bahala kayo kung anong kape ang gusto nyo ilagay. Basta ako, ito po, syempre wala po akong kape. At pagbili ko po sa labas ay twin. Twin po binibili ko. Ayan mga ka-JT, labas po tayo. Nakikinig po tayo. Akala ko may mga nagmamarites na. At nag-aantay po tayo at may nagchat po sa akin kung may bangos na. Wala pa pong bangos at hindi pa po naglalabasan ng mga fisherman dito, yung mga simpleng mangingisda. At nakikita ko lang po ay mga huli nila ay mga tilapia. Galing po rin ako sa dulo at tinignan ko rin po, pero hindi pa masyadong baha. At yun nga po, bandang tanghali, medyo tumaas na po yung tubig at sobrang hindi po talaga pagpigil ng ulan. Lumalakas po talaga ang ulan mga ka-JT. Kaya sa mga taga rito po, sa Losnap City, sa mga kababaryo ko, lalo po yung sinasalanta ng baha, nakita ko po na meron na pong evacuate sa may covered court 5, mga ka-JT, dito po sa lugar namin. Ingat-ingat po tayo at lagi po natin tandaan kung tayo masasalanta ay tayo po pumunta na po sa evacuation. At tayo mag-report po sa pinakamalapit nyong pagre-reportan, lalo po dun sa ating mga barabarangay. Siguro naman po open po sila. Kaya sa lahat po, hindi lang po taga rito, sa mga lahat po ng mga taga Laguna, kayo na po ang mag-adjust. Kasi po hindi naman po talaga lahat mare-rescue sa lalo po pagka malaki ang isang baryo. Report-report lang po tayo at alam nyo naman po mga ka-JT. Ayan, punta po tayo dito. Ayan, nakita nyo naman po yung mga ano, wala na pong dadaanan ay magmamarites po ako. Siyempre, yung pagmamarites ko, nakakaabala yung mga dadaanan. Hindi man lang naisip na daan yun. Lalo na pagka nasa harap ng pinto na may bahay, dapat naiisip nyo na pinto na may bahay yon. Baka mamaya, hindi lahat ng napaparadahan nyo ay kaugali ko na babaliwalain kayo. Tapos, pag nasabihan kayo, sasama loob nyo. Eh, medyo may kamalian na tayo may-ari ng bahay na yon o may dadaanan na yon. Kaya isip-isip din pag may time, kahit yan po ay kalsada, pero hindi nyo harap ang bahay, isip-isip din po tayo pag may time mga ka-JT. At ito po, syempre, iisipin nyo po, pag pumarada kayo at may pinto, wag nyo nang harangan. At yan po mga ka-JT, punta po tayo dito, nagmarites po tayo kay Ate Pina. Nakita nyo naman po, full, full battle gear sila Ate Love. Dahil po yan, si Ate LB, talaga naman pong hanap buhay nila. May mababaw pa po yan. Siyempre, pagpunta ko po ng tanghali dyan, umabot na po dyan at pasok na po sa bahay ni Ate Pina. At alam nyo naman po, mga tabing ilog, medyo talaga naman pag tumaas, tataas po talaga yan mga ka-JT.
At syempre, hindi naman pwedeng hindi tayo magmamarites sa bandang dulo. At ito po, pumunta po tayo sa bandang dulo. At pagbalik ko po, kausap ko po si Kuya Normie. Nandiyan po tayo sa bandang dulo, kay Ate Cecil. Tawis pa rin po to. Dito po, sigurado po ako pagka may tagbangus na, sandamakmak ang tao dito. Pero ngayon, syempre, ayan si Kuya Mario, isa sa mangingisda dito po sa amin, sa marangal na hanap buhay. Yan lang po, mga inaabangan ko. Pero ako, syempre, pag ano ko at sasabihin sa akin, kuha na ako, minsan hindi ako nakuha kasi syempre, alam ko naman pagod po sila sa dagat. Pero pagka yung kailangan at meron nagchat sa akin, nakala mo may padala ng pera, eh, ang gusto pa, malaki. Mahiya naman po tayo sa mangingisda. Buwis buhay po yung mga yan. Kung ano po ay bigay sa atin at nakakabakaw na kayo, magpasalamat tayo kasi buwis buhay yung mga yan. Nabagyo na, nahangin sa dagat para lang makahuli at pampamilya. Wag na po tayong mag-ano. At ayan, mga ka-JT, nakita nyo naman po, tuwan-tuwa na po ako, pinakita ko po, pinalex ko po sa inyo yung siling na buhay ko. Wag na po tayo mamili pa. Minsan nga lang naman po yan, pero buwis buhay sila. Ayan, nakita nyo naman po, oh, umaampyas. Nakita nyo naman po, sa cellphone ko na nasa loob ako, naaampyasan dahil sa pinagpapatakan. Kaya ako, naisip ko, i-adjust sila para naman po ay nakakahiya naman sa kanila. At pero joke lang po yon. Siyempre, mga ka-JT, hindi na po tayo magsasalita. Basta ito, pagbalik ko po rito, mga ka-JT, ayan, nakita nyo naman po, hanggang dyan na po yung tubig. At isa na lang po yung naglalaba dyan. At niloko ko pa si ate, sabi ko, nabaha na. Ayan, nakita nyo naman po, flex ko po, hanggang dyan. Kanina po, hindi yan ano, medyo tanghali na po ngayon. Hindi po talaga natigil ang pagbuhos ng ulan, mga ka-JT. At syempre, mga ka-JT, nagmarites-marites lang po tayo. Pero ayan, hanggang dyan na po yan. Ayan, may kanto na yan. At mga ka-JT, ayan po yung baha. Nandiyan na yung kina Kasmot, kina OGD Magila, Kasmot, ayan na yung tubig sa inyo. At syempre, pumanik po muna tayo sa taas at nagpalit tayo ng damit kasi medyo nabasa tayo. At ayan, syempre, medyo na-adjust natin po yung mga motor kaya hindi na po pumapasok yung ampya sa aking bahay. At ayun nga po, pasensya na po. At kung na-adjust ko yung mga motor nyo, ay talaga naman bahang-baha na sa loob. At sobra na, nakakadulas na po dun sa tiles. At kahit po tayo hindi suplado, pero syempre, kailangan po natin maglinis at baka madulas po tayo. Hindi po biro ang madulas at mabagok. At ayan mga ka-JT, syempre si Ate Sale, meron po yung tinda. At alam nyo naman po, ang tindahan niyan ay nasa kanto ng Los Nap City, malapit po doon sa may mga talipapa. At syempre, mekos-mekos lang po tayo dyan para hindi halata nagmamarites. Pero sa ngayon po, kokonti lang po yung may marites ko. Pero ang sama po ng panahon. At sa mga inabot po ng baha, ingat po tayo. Wag po tayo magpapa-apekto sa ginaw at sa ano. Basta laban lang po tayo sa buhay. Uy, JT, drama mo. At ayan mga ka-JT, nakita nyo naman po, Pagbaba ko naman po rito, nakita ko naman po si Odeng at hindi na raw po makalampas yung kanilang mga sinasakyan. At ayun nga po, at dito mga ka-JT, nagmarites tayo. Siyempre, yung mga nakauba di natin pwedeng kunan, manyunudity tayo. Hanggang sa dumaan si Odeng dyan. Nagtanong ako bakit nila buhat-buhat yung kanilang mga ano, hindi raw ano kasi stranded siguro sa baha sa labas sa highway. Hindi pa ho kasi ako nakakalabas ng highway at kaya wala po akong report, wala po tayo imamarites. Habang nag-aantay po tayo dyan, sina Kuya Mario, at nakita ko naman po meron po silang bit-bit-bit-bit na paninda nila. Kahit po nabagyo, kailangan po may paninda. At ayan mga ka-JT, nakita niyo naman po si Odeng, ang anak ni Ate Neneng Bunso. Ayan o, bit, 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 bit. Kala ko bakit hindi pinasok ng tricycle, yung pala stranded na sa labas, medyo baha na raw. At dito pa mga ka-JT, syempre dito hindi ho tayo basta makalabas. Home at stay po tayo, JT sa Kalam, hindi ho tayo makapagmarites at wala po yung mga kamarites kong iba. Ang nakita ko lang po ay mga kasama ko mga naglalaba. Syempre mga ka-JT, hindi na rin po tayo magtatagal. See you on my next video. Hanggang dito na lang.